Yan, kamusta kayo mga kamorgue? Pagkatapos ng isang pagsubok sa akin dahil sa ako po ay naaksidente nga sa motor, samahan niyo ulit ako sa pagbabalik ko sa aking trabaho bilang isang lisensyadong embalsamador. For the go! Kaya tara, samahan niyo ko kahit alam kong matatakotin ka sa patay. Sa pagbabalik ko sa pagbabalsamo, marami tayong dapat na itama. Isa na dyan ang pagsusuot ng wasto o tamang uniforme. Ang karaniwan talaga na sinusuot ay ang scrub suit.
Nice.
Yun bang parang pang nurse? Pero ayoko kasi talaga ng ganun. Kaya tinulungan ako ng asawa ko na maghanap ng scrub suit pero yung ibang style naman. At ito nga ang napili ko kung ano yung nakikita niyong suot ko ngayon. At sa pagbabalik ko nga po sa trabaho kong ito, unang pasyente pa lang talagang napalaban tayo agad. Dahil yung pasyente natin, isa ito sa mga kategoryang special case na tinatawag o hindi pumanaw dahil sa sakit. At dahil din sa pasyente po natin ngayon, muli ay nagkita kami ni Corporal Chua. Ayun, shoutout po sa inyo, Corporal Chua. Isa siya sa SOCO na nagsaayos sa pasyente natin. At shoutout din po sa mga kasamahan niya, kay Ma'am Domingo at sa iba pa. Pasensya na po kayo, hindi ko matandaan yung iba. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo. Napakalaki ng naitutulong ninyo para mabigyan ng hustisya ang mga taong binawian ng buhay sa isang marahas na paraan. Ayun, balik tayo sa pagiging embalsamador. Para po sa akin, napakasaya ng trabaho pong ito. Hindi masaya dahil sa mayroong pumanaw, masaya kapag naririnig mong mula sa bibig ng mga kamag-anak ng namayapa na naayusan sila sa ginawa nating pagtatrabaho. Pero alam niyo ba mga kamorgue, ang trabaho pong ito ay walang pinipiling oras, na hindi gaya ng ibang trabaho na may oras ng duty. Dahil sa hindi naman natin alam kung kailan o kung anong oras babawian ng buhay ang isang tao, di ba? Kaya kahit nasa kasarapan ka pa ng pagtulog mo o kahit nasaan ka pa, basta may tumawag na may aayusan, obligado na puntahan agad. Hindi ko nga alam yung salitang day off eh. Pero alam nyo, kahit napapagod ako, kahit lagi akong puyat, mayroon akong gustong pasalamatan. Alam nyo kung sino yon? Ikaw yon. Kayo po yon na nakafollow at laging nanonood sa akin. Totoo, napakahirap na nagtatrabaho ka, nagbibideo ka pa, tapos pag uwi mo mag-e-edit ka pa. Totoong napakasakit sa ulo mga kamorgue. Pero kapag nai-upload ko na at nakita ko yung mga positive na comment ninyo, nawawala lahat ng pagod ko. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Bilang pangako naman, lalo ko pang pagbubutihin ang trabaho ko pong ito. At sana patuloy niyo ako suportahan sa pamamagitan ng pag-follow sa aking Facebook page. Baka naman mga kamorgue. At huwag na huwag mo rin kakalimutan kung ano yung nag-reaction mo sa video natin na to. Dahil naririnig ko sa iba, kakaiba daw yung content ko dahil ako lang daw ang nagbablog ng tungkol sa mga patay. Muli, maraming maraming salamat po sa inyo.
Follow nyo na ako, baka naman. Ingat kayong palagi mga kamorgue.